Ang huli pong statement ni uh, Senator De Lima, sabi niya, nakatayo pa daw siya at hindi niyo napatumba. So ang tinutukoy niya na hindi nakapagpatumba sa kanya ay siyempre etong si Digong at ang iba pa. Na kinuntsaba nga na itong dating presidente na aminadong mamamatay tao para gawa ng uh, kaso, para umimbento ng kaso laban kay Senator De Lima. Babalik at babalik sa'yo yan. Totoo. Lahat po ng hindi magandang ginagawa natin sa ating kapwa, babalik po yan ng mahigit sampung tupi. Naku, masaklap. Ano? Tignan nyo, nangyayari na talaga ngayon uh, kay Duterte. Sabi ko nga, madalas ko itong sabihin na pasikat po ang araw. Maganda yung magiging next chapter ng buhay na Senator De Lima. Pero eto pong si Digong ay palubog at hindi natin malaman kung eto ba'y makakaahon pa. Nagyayabang ngayon to ha, eto si Digong na kuno ay ipa- ipapakain niya sa mga magsisilbi ng warrant of arrest, yung, yung arrest warrant mismo na yan. Hmm, ganyan. Ganyan katapang. Tapang-tapangan na lang yan eh, dahil alam niya sa sarili niya na palubog na nga ang kanyang bangka. At ang pinaka, pinakahuling um, alas na lang niya siguro ay kung sakali nga na maging presidente ang anak niya, ay paano kung ma maaresto siya? Ano, maaresto siya bago mag-eleksyon. Mangyayari na yan very soon. Eto naman, tila may pagbabanta etong demonyo. Dahil yun naman, di ba? Aminado siya eh, na demonyo siya. Huwag kang kumalikot ng away kasi pagsisisihan mo yan. Yan po ang kanyang pahayag patungkol kay Senator De Lima. Ang sabi ni Senator De Lima, isa lamang siya sa mga biktima nitong si Digong. At ang kanyang prioridad ay ang pagbayaran, managot sa taong bayan atong si Digong. Hindi para sa sarili niya eh, hindi para sa sarili ni Senator De Lima, kundi para doon pa sa ibang biktima, doon pa sa maraming biktima. Sa halip na sa halip na magpakumbaba etong isang ito, ano ho? Ano ba ang pinagmamalaki na si Digong? Ano yon? Ano meron? Hmm, di ba? Sabi niya, huwag kang sumobra kasi lumabas yan ulit. Lalo ka lang babaon. Hindi, hindi po. Hindi, hindi pababa. Hindi babaon sa lupa si Senator De Lima. Hindi niyo nga siya napatumba tapos gusto mo pang ibaon. Kayo po, Mister Duterte, ang pabagsak. At mukhang Wala eh, wala tayong nakikitang potential uh, or, or pagkakataon para kayo uli ay makaahon dahil parami ng parami po ang dapat niyong panagutan sa batas. <laughs> Masaklap yan ah. Do not tempt the gods. Find your peace where you are now. Ito ah, etong sinabi niya na ito na find your peace where you are now. Yan ay sinabi niya kay Senator De Lima. Hindi ba dapat sabihin niyo yan sa sarili niyo, Mister Mister Uh, Digong? Okay, kasi totoo ah, sa puntong ito, panatag, masaya, at promising ang mga susunod na susunod na chapter ng buhay na raw sa Senator De Lima. Kayo po, wala kayong peace of mind. Tapos na. Wala na kayong peace of mind ever. Okay? So sana, pagsisihan nyo, hindi yung ganitong nagyayabang pa kayo at yung tila nang hahamon kayo. Ang, ang kinakaya mo, babae. Pero take note, sa mga babaeng gusto mong patumbahin, ni isa wala kang napatumba. Lalo mong pinalakas yung mga gusto mong patumbahin. Katulad ni Senator De Lima, lalong tumapang. Hmm, huwag kang kumali- kumakalikot daw ng away kasi pagsisisihan mo yan. Yon. Ano na naman ang gagawin mo? Digong? Talaga lang? So ano yan? Sa mga susunod na pagkakataon, halimbawa kung meron pang isang Duterte, gagawa na naman kayo at mag-iimbento na naman ng, kayo ng kaso at gagantihan si Senator De Lima. Yung tipong, yung mga gumagawa ng tama ang gusto niyong pabagsakin. Yung mga gumagawa at to- may totoong pagmamahal sa ating bansa, ang galit na galit kayo. Diyos ko po naman, ano ho? Paano nagkaroon tayo ng ganitong klaseng salot? Ang lala, ang lala po ng mga Duterte. Ang lala po ng mga diehard, mga salot, etong mga Duterte sa ating bansa. For God's sake talaga, ano ho?